Ano po, kain na kain na po tayo. Nahuli po ako din sa kainan. Ayan, oh. Nahuli po ako kainan. Kailangan dumating. Ayan, pero marami pa akong pagkain, oh. Ayan, marami pa akong pagkain, oh.
Halika tayo muna, ano.
Ayan, inabutan ko na lang sila nagkakainan. Ayan, oh. Ayan, kain-kain lang.
Pagandahin ko daw siya. Itatago ko na yung taba niya eh.
Ayan, sila bayaw, nakakain na.
Ay, pinagano mo ng girder.
Mm.
Tayo tubig.
O ba? Kumakain ka ba?
Ayan, sige, kain lang kayo. Ayan, kaya po kami nagkainan. 3 taon na pong namamayapa sa tatay namin. Aming biyanan, biyanan namin ipe. Ayan, tuwang-tuwa po yung aking isang manugang dyan, no? Oh, yan.
Lalo na kung di bungi iyan.
Ah,
Kakantaihin na.
Meron tayong libreng ano, pangipin. Ah.
Baka magpalibre si Vice eh.
Hindi, si ano?
Sino? Ah, si Doc. Ano?
Si Doc.
Sabi mo nga, maraming walang pustiso rin eh.
Ah, si Doc. Ah, si Doc.
Doc, palibre.
Oh, kakain na, teka. Ayan po, ayan. Oh. Ayan po yung dalawang apo pa. Ba't kulang ang mga apo pa dyan? Oh. Nawala yung iba. Ah, dito po eh, mga nakakain na sila, namamahinga na. Ako lang po uli. Eh, si Bilas, oh. Saka si Bayaw, oh. Ito po yung pamangkin ko. Ah, mahusay mag-painting yan. Malakas mag-painting ho yan. Oh, yan. Ah, dito po yung mga apo din eh. Ayan. Ah, ito po yung aming, ano, sa pamangkin, piloto po yan, ha. Ayan, malapit na po lumipad yan. Kaya seminar po yan. Yan, yung pamangkin si Christian. Yan. Tara muna dito at nakakain. Ako naman po kakain. Yan po, kasama ko rin din po dito yung aking painter. Right.
Kuhanin mo lang siya. Sino gusto yung bungi
Ah, ayan, oh. Ayan po yung aking isang manugang.
Ni Doc.
Oh.
Konsehal Doc.
Ayan, bibigyan ka ng ano ni Konsi. Konsehal Doc. Ayan, sige. Oh, madami pa akong pagkain. Madami pa akong sinabawan. Ah.
May panda kang asa?
Ah, sige, at ako'y kakain muna, mga kaibigan. Bye na po at magandang gabi sa inyo lahat.